Guys, so magpre-prepare lang tayong lulutuin natin yung kalabasa, hindi ko na tinanggalan ng balat. So may sitaw, may sitaw at saka talong lang, tatlong piras, tatlong piraso lang yung gulay natin na klase, at saka ito na lang yung ano, isahog natin yung karne ng baka. So yun. At samahan nyo ako at hihiwain muna natin tong mga ano natin, gulay. Hindi ko na yun masyadong ano, kinapalan yung hiwa niya para kwan. Kasi pag tinanggal natin yung balat niya, baka wala nang matira kasing nipis eh. So yan, stay tuned lang po tayo dyan guys. Bawang. Ayan. So i-prepare natin yung ano, sibuyas. So konting sibuyas lang lagay natin. Yan. So mag-isang gulay lang tayo guys. Dahil maulan na panahon. Grabe yung ulan niya, oh, nandyan na yung bagyo. Shout out kay asawa ay nagliligpit kasi lilipat na daw siya ng bahay. Lagyan na natin yung mm, karne ng baka. Ayun oh. So kayo dyan guys, ano bang ulam niyo?
Ayan na. Oh. So, lagyan na natin yung ano. Paghaluin na natin yung sitaw tsaka kalabasa. Ayan. Lagyan natin ng patis para maano yung ano ng baka. Ayan na. Uh, ang bango. Tatlong klase lang gulay natin. Yan. So, ayun oh, sarap oh. Diba? So, lagyan natin ng kunting tubig. Kuha lang tayo. So, dito, wala nang tigil yung ulan.
So, lagyan natin ng ating magic sarap. Kasi wala tayong ano ngayon, wala tayong luya. Ayan, magic sarap, baka naman. Ay, napadami. Napadami yung lagay natin. Oh. So, kayo guys, kumakain ba kayong kalabasa na may balat? O saging na may balat ang kinakain? Woo, sarap dito guys! So, lagyan muna natin ng ano, konting ano to. Ayan. Ano, sarap. Tama-tama yung lasa. Sinagdagdag ko ng konting tubig, kaya nilagyan ko ng ano. Kasi ilagay na natin yung talong. Ayan na guys, yung ating talong. Ganyan ba kayo magluto? Oh, di ba ang ganda ng kulay? Green, yellow, at saka puti, tapos may violet.
Shoutout sa aking asawa na nag naglalayas. Attendant daw, attendant. So, madilim na yung paligid. Ayan. Sarap oh. Hmm. Dagdagan natin ng kwan para may konting tayong sabaw. Ayan. Yung talong na lang yung ano, hindi pa luto. So, lagay natin sa ilalim. Ano lang tayo guys, disclaimer lang po, hindi tayo marunong mag, ano, hindi tayo magaling magluto. Kagaya nila. Kasi ang daming nagbabas, ang daming ano na hindi daw ako marunong magluto. Basta importante marunong ako magluto yung aking kakainin. Siyempre hindi naman tayo ano guys, di ba? Oo. So yan. Tikman na natin. Mmm. Sarap.
So, konting-konti na lang ay kakain na tayo. Yung kalabasa, oh, guys, oh, kung hindi ko, kung tinanggal ko yung balat niya, baka nadurog na yung kalabasa. Mga meron na nga, pero medyo, ano na eh, durog na, di ba? Ayan, masarap yan. Ulam natin ngayon. <laughs> Dahil may bagyo. Para may lakas tayong maglinis na naman ng kwarto doon sa loob. Ayan na. Luto na yan, guys. Grabe, sarap ng ulam mo, Mek. So, yan na. Mapapawaw ka dyan, guys. At patay na natin dahil luto na. Man ko ulit. Mmm. Grabe, ang sarap. Mm. And guys, maraming maraming salamat sa pagtambay nyo ulit. At thank you so much sa suporta yung ating channel, Cooking Show Today. Thank you so much. Stay humble. Peace out.